Sa mundo kung saan teknolohiya ang nag-uugnay, paano kaya mababago ng simpleng pagkikita ang landas ng tatlong magkakaibigan at ng isang misteryosong Sky Guy? Ano ang mas pipiliin nila? Ang pagmamahal na totoo? O ang ilusyon ng virtual na mundo? At paano kung ang taong gusto mo ay may gusto sa iba? Tunghayan ang nakakakilig at makulit na kwento ng My Avatar Girl. At kung nasubukan mo na ring ma-inlove sa isang taong hindi mo pa nakikita ng personal, mag-like and subscribe na. Sigurado makaka-relate ka sa story na to. Ang social metaverse ay isang online virtual world kung saan ang mga tao ay maaari makipag-usap at makipag-interact sa pamamagitan ng kanilang mga avatar. Dito, maaari ka makahanap ng mga kaibigan o maging kaibigan, magsimula ng negosyo at makipagtulungan sa iba pang tao sa virtual na mundo. Isang bagong paraan to ng pakikisalamuha at pagkonekta sa iba sa pamamagitan ng teknolohiya. Isang araw, ang mga avatar ni Dem at Marl ay nagkabanggaan sa virtual na municipal center. Tapos nag-chat sila.
Mukhang naliliitan ka sa avatar ko, Mar.
<laughs> Sorry. Hi, Dem. Tara, anyayahan na lang kita sa room ko. Sa pagpasok ni Marl sa kanyang tenant room, naramdaman niya ang kakaibang saya. Ang simpleng espasyo ay puno ng potensyal. Pwede niya itong punuin ng virtual na kagamitan at dekorasyon. Sa pribadong silid na yon, nagkaroon si Marl ng pagkakataong makausap si Dem ng sarilinan. Sa Metaverse, maaari magkaroon ng property at digital asset sa mga tao tulad ni Dem, na may villa at iba't ibang syudad. Samantalang si Marl ay nangangarap pa lang na magkaroon ng mga ganon. Isa siyang baguhan sa Metaverse, umaasa makakapundar ng sariling digital assets sa pamamagitan ng mga daily task at play-to-earn games.
Mukhang kailangan mong bumili ng muebles. Wala man lamang kalaman-laman ng room mo, pre.
Meron naman ako isang maliit na cabinet dito. Kapag lumago ang negosyo ko, makakabili rin ako kahit isang sofa. Ganchilyo ang business ko. Baka gusto mong tignan ng mga sample pictures.
Lalaking nagaganchilyo? Bading ka ba?
Nanlaki ang mga mata ni Marl habang binabasa ang chat. <gasps> Straight ako, no? Kaloka. Babaeng bading, pero tingin ko magugustuhan mo.
Mukha nga ngayon ang tipo mong babae, pre.
Ang tipo ko ay mahusay humawak ng pera at magaling sa negosyo. Tingnan mo na lang to, baka may magustuhan ka pa. Ang mga ganchilyo ni Marlene ay may disenyo ng hayop, bulaklak at bagay mula sa kalikasan. Bilang isang N F T artist, interesado si Dem sa mga ito.
Ang N F T ay mahalagang digital asset tulad ng mga obra sa museum. Sa mundo ng bagong teknolohiya, ito ang naging simbolo ng pag-aari at yaman. Marl! Anyari sa avatar mo? Mukhang Marlon ka, Marl! Hayaan mo na, girl! No need naman ng real identity sa metaverse. Kung sa bagay, baka pwede rin maging transfers ang metaverse. <laughs> May kumuha ng balabal na peacock! Ayusin ko mamaya ang shipping. Hindi ang metaverse na customer natin, ah! May extra tip at may next order na agad na isang bouquet ng white lilies at one hundred pink roses. Aba, mukhang sobrang busy natin ito. Hindi ko pa tapos ang ginagawa kong lion cap, tapos yan, may bagong flower bouquet pa. Tama na ang kwentuhan, Avatar Girls. Trabaho na tayo. Kailangan ko pang pumasok mamaya sa Metaverse. Excited ako makita ang comment ni Sky Guy sa articles ko. Bakit kaya sa tuwing naiisip ko siya parang na-e-excite ako? Mukhang iba yan ah. Ingat kayo sa mga nakakausap niyo sa virtual world. Avatar lang ang mga yon. Maliban sa business, huwag niyong hayaang magkaroon ng koneksyon sa kanila sa tunay na buhay para walang sakit sa ulo at problema sa puso. Lola V naman! Baka naman hindi masama magka-love life sa metaverse. Kung magandang tignan ng mga avatar na may pakpak na lumilipad, eh mas maganda siguro yung may wings of love ka rin sa virtual o tunay na mundo, di ba? Paano ka magkaka-love life sa avatar mo na mukhang lalaki? Baka bading ang makasalubong mo. Lalaki ang nakasalubong ko kanina, no? At mukha siyang tipikal na romantiko. Mukhang mayaman pa. Aba! Mukhang may avatar interest na ang mga metaversian girls, ah! Ate, bakit hindi mo na rin hanapin ang forever avatar mo? Ang tatlong magkakaibigan ay mula sa Fairview at may maliit na crochet stall sa S M Mall. Hindi to ganong kumikita, pero dumami ang benta nila mula na nag-online selling sila. Ngayon, natuklasan nila ang Web three app kaya agad na sinubukan nila ang bagong pamamaraan ng negosyo. Si L V ang pinaka-mature at matalino, pero sobrang mahiyain. Kaya sina Marla at Angel ang madalas na magbantay sa stall. Isang araw, in-upload ni Angel ang ginuhit ni L V sa Metaverse Library bilang background picture sa article niya. Hindi nila alam na ang picture na yon ay makakakuha ng atensyon ni Sky Guy, si Dem, na agad itong in-screenshot at drinowing sa kanyang virtual canvas. Sa himpapawid ng Metaverse, pumapagaspas ang pakpak ni Sky Guy habang sinusundan ng tumatakbong avatar na nakita niya sa library.
I-message ko kaya siya gamit ang social media dito. Ah, i-friend request ko muna siya. Sana lang i-accept niya. Dapat makilala ko siya.
Habang nagpapalitan ng mensahe sina Sky Guy at Angel, unti-unti namang nagiging malapit sa isa't isa ang mga avatar ni Dem at Marl.
Pero hindi nila sukat akalain na iisang lalaki pala ang kinahuhumalingan nilang magkaibigan. Sa bandang huli, napagtanto ni Sky Guy na business partner sina Marl at Angel.
Pre, ikaw lang bang gumagawa ng mga gantsilyo mo?
Ang totoo, tatlo kami dito.
Tatlong lalaking nagaganchilyo?
Mga babae kami nagaganchilyo, no?
Ano? Babae ka?
Ang ibig kong sabihin, pare, mga babae talaga ang nagaganchilyo. Ako lang ang mahusay bumenta.
Eh sino naman ang mga kasamahan mo?
Pare naman, huwag mong sabihin plano mong dumirekta. Gusto mo ba ng mas malaking discount?
Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang makilala ang mga katransaction mo o mga kaibigan mo.
Bakit mo naman gusto makilala yung mga kaibigan ko? Siguro may gusto ka na sa akin, no?
Baka naman ikaw ang may gusto sa kaibigan mo. Hindi ka lang makapagsabi. Huwag kang mahiya, baka makatulong ako sa'yo.
Mm, anong ibig mong sabihin?
Siguro mas maganda kung hindi lang tayo sa Metaverse nag-uusap. Saan kaya tayo pwedeng magkita? Sa Shangri-La kaya?
Hindi alam ni Marl kung anong gagawin. Magsasabi ba siya ng totoo tungkol sa kanyang kasarian? O magpapanggap na lalaki oras na magkita sila ni Dem? Habang nananaginip si Marl na magkakagusto sa kanya si Dem, umaasa naman ang lalaki na makikita ang dalagang iginuhit niya. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya ni Dem na ang nakita niya ay isang astig at isang bagets. Hindi niya inakala na sila pala sina Marl at Angel nakakatagpuin niya. Sa parehong pagkakataon, hindi rin napagtanto nina Marl at Angel na ang lalaking dumaan sa harap nila ay ang mismong avatar na kinahuhumalingan nila. Ngunit biglang nagkaroon ng aberya. Dahil nalalapit na ang Pasko, puno ang mall ng mga tao. Kaya naman usong-uso rin ang nakawan. Isang grupo ng kawatan ang nagpakalat ng kunwaring bomb threat para magkagulo at makapagnakaw sila. Sa gitna ng kaguluhan, nagkahiwalay sina Marl at Angel. Napagkamalang kasapi si Marl ng grupo ng mga magnanakaw, kaya dinampot siya ng mga security guard ng mall.
Sumama ka na lang ng maayos. Sa office ka na lang magpaliwanag.
Wala akong kinalaman dito! Hindi ako magnanakaw! Sinasabi ko na sa inyo, wala nga akong kasalanan! Nagpumilit si Marl na kumawala sa mahigpit na hawak ng guard. Ngunit habang tumatakbo siya palayo, nabunggo niya si Dem. Ah, tulungan mo ko! Wala akong kinalaman dito!
Mabuti pa sumama ka ng maayos. Huwag ka nang magtangkang tumakas. Maniwala ka sa akin.
Hindi ako magnanakaw! Maniwala ka sa akin!
Kung totoo nga na wala kang kasalanan, sumama ka ng maayos. Sasamahan kita.
Kahit nagmamakaawa si Marl, pansamantala siya na-detain sa kustodya ng mall security. Galit na galit siya kay Dem, na hindi niya kilala bilang si Sky Guy dahil kung hindi dahil sa kanya, nakatakas na sana siya. Samantala, takot na takot si Angel. Kahit gustuhin niyang tumakbo, nanginginig siya sa takot.
Sa gitna ng kaguluhan, na-outbalance siya at tumilapon. Tumama ang ulo sa isang stall at nawala ng malay. Sa oras na yon, nakita siya ni Dem.
Miss, miss, okay ka lang?
Dali-dali niyang nilapitan si Angel at tinulungan mailabas sa mall para madala sa ospital. Hindi maganda ang pagkakabagok ng ulo nito. Lumipas ang twenty-four hours pero hindi pa rin nagigising si Angel. Samantala, labis na nag-aalala si Elvy. Wala siyang balita kina Marl at Angel. Alam niya makikipagtagpo ang dalawa kay Dem sa Shangri-La Plaza. Kaya nang mabalitaan niya ang kaguluhan sa mall, agad niyang tinawagan ang dalawa. Pero wala ni isa sa kanila ang sumasagot. Walang magawa si Elvy, kundi magbaka sakaling makontak si Dem sa Metaverse. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niya may isang kabataang babae ang nabagok ang ulo at nasa ospital. Dahil tugma ang description, nagmadali si Elvy papunta ron. Pagdating niya sa ospital, laking gulat niya na makita ang isang lalaki, si Dem. Titig na titig ito sa kanya, parang hindi makapaniwala.
Ikaw ba si L V? Ako si Dem. Natutuwa akong makilala ka.
Maraming salamat sa pagdala mo kay Angel dito. Sana magising na siya. Walang kamalay-malay si Elvy na interesado sa kanya si Dem. Nakatuon lang ang pansin niya kay Angel. Hindi rin niya alam na sa bawat haplos niya sa kaibigan, palihim na tumitingin si Dem. Labis na humahanga sa kanya. Samantala, biglang dumating si Marl. Anong kasalanan ko ang pinagsasasabi mo? Marl, ano nangyari sa'yo? Bakit hindi ka nagre-reply? Dahil sa lalaking to. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako na-detain sa mall.
Kung hindi ka sana nagnakaw, wala sanang problema.
Ano? Nagnakaw ka, Marl?
Sinong Marl? Lalaki si Marl? Hindi tomboy?
Sino bang lalaking to? Mukhang naliliitan ka sa akin ah. Tama na. Marl, siya si Dem, yung kaibigan mo sa Metaverse. Dem, siya naman si Marlene, short for Marl. At hindi siya tomboy. Hindi makapaniwala ang dalawa sa natuklasan. Pero nawala ang galit ni Marl kay Dem nang malaman niyang ito ang nagligtas kay Angel. Dahil may lihim na paghanga kay Dem, mabilis din niya itong napatawad.
May maganda akong i-offer sa'yo. Sigurado akong magugustuhan mo to.
Kahit ano pang offer mo, hindi ako magkakagusto sa'yo.
Alam ko naman yon, pre. Pero gusto ko yung kaibigan mo. Matutulungan mo ba ako kay L V?
Ang kapal naman ng mukha mo! Sa tingin mo, mabibili mo ang kaibigan ko ng N F T mo?
Genesis N F T. Take it or leave it.
Genesis N F T? Seryoso ka ba?
Pakisend na lang ng wallet address mo.
Sa tingin mo ba mapapaibig mo ang kaibigan ko? Good luck na lang sa'yo!
Sa tingin ko naman, hindi siya mahihirapang mahalin ako.
Wasak ang puso ni Marl sa sinabi ni Dem. Pero kahit nasasaktan siya, pinili niyang hindi ipilit ang sarili. Alam niyang si Elvy ang mahal ni Dem at hindi siya ang tinitibok ng puso nito.
Sa kabila ng sakit, nag-decide siya na maging masaya para sa kaibigan at gamitin ang Genesis N F T para matupad ang pangarap niyang magtagumpay sa Metaverse. Matagal nang walang malay si Angel sa ospital. Madalas na sinasamahan ni Dem si L V sa pagbabantay. Gusto niya mapalapit sa dalaga, ngunit si L V ay walang kamalay-malay na may interes sa kanya ang binata. Nakatuon lang ang pansin ni L V sa kalagayan ni Angel.
L V, maraming salamat sa pagtanggap sa tulong ko ha. Pero sana naman, bigyan mo rin ako ng pagkakataon na makilala ka ng lubos.
Pasensya na, Dem. Ang focus ko lang ngayon ay ang paggaling ni Angel. Alam ni Dem na malamig ang pagtanggap sa kanya ni L V. Pero sa bawat oras na kasama niya to, lalong tumitindi ang paghanga niya. Sa tuwing hinihimas ni L V ang kamay ni Angel, lihim namang gumagawa ng mini painting si Dem. Lahat ay larawan ni L V.
Marl, samahan mo naman ako. Magpakasaya tayo saglit.
Magpakasaya o magpakalasing? Ano bang problema mo?
Ano bang kulang sa akin? Bakit ayaw sa akin ni L V?
Ay, o sige na, sasamahan na rin kita. Kasi yung taong gusto ko ayaw rin sa akin.
Ganun ba? Sino naman yun? Tanga lang siguro yung taong yun.
Ay, tama ka dyan. Pero ano naman ang magagawa natin? Hindi mo naman matuturuan ng puso. Hindi mo pwedeng sabihin sa puso mo na wag nang mahalin si L V. At ikaw, hindi kita pwedeng pilitin na ako na lang ang mahalin mo.
Bakit hindi? Tutal ayaw naman sa atin ng mga taong gusto natin. Tayo na lang. Magkaibigan naman tayo, di ba? Magandang simula yun.
Ano to? Niloloko mo ba ako?
Seryoso ako. Pwede bang ikaw na lang ang avatar girl ko?
At dyan nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kaaliw sa pagsama sa amin sa virtual journey ng ating mga bida. Sa kwentong to, natutuhan natin na kahit sa Metaverse, ang katapatan at tunay na koneksyon ang mas mahalaga kaysa sa mga panlabas na anyo o ilusyon. Malaki ang tulong ng teknolohiya para magkaroon tayo ng mga kaibigan. Pero sa huli, ang totoong pagkatao natin ang mas tumatatak. Ano sa tingin nyo? Okay lang ba magtiwala agad sa nakikilala sa virtual world o dapat lagi mag-ingat? I-share ang sagot mo sa comment section. At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. I-share mo na rin sa mga kaibigan mo. Salamat ulit at kita-kits sa next adventure!